Nasa pitumpu't walong aspirants na sa pagkasenador ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy hanggang kahapon, habang walumpu't pito naman ang mga party list group. Ayon sa COMELEC, tataas pa yan, lalo't hanggang bukas na lamang ang C O C filing. Si Gab Villegas sa detalye.
Sa ika-anim na araw ng filing ng Certificate of Candidacy at Certificate of Nomination and Acceptance, iba't ibang mga personalidad at party list group ang pormal na naghain na ng kanilang kandidatura para sa twenty twenty-five national and local elections. Unang naghain ng kanilang kona ang party list group na Pinoy Workers Party List na pinangungunahan ng unang nominee nito na si Franz Legaspi. Sa mga tatakbong senador, unang naghain ng kanyang kandidatura ang mang-aawit at abogado na si Jimmy Bondoc sa ilalim ng Partido Demokratiko Pilipino na pinamumunuan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nais ni Bondoc na magpasa ng mga batas na susugpo sa korupsyon sa bansa at kilalanin ang entertainment industry bilang pangunahing puwersa sa ekonomiya ng bansa at makilala ang music industry ng Pilipinas sa buong mundo.
Ang puwersa na to ay hindi pa optimized sa ngayong panahon, hindi tulad sa ibang bansa na gamit na gamit ito. Sa Senado, of course, ang uh, kapangyarihan niyan ay mag-concur sa mga treaties. We can encourage uh, the adoption or the creation of treaties para po tayo ay uh, magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa ibang bayan and to exchange talent and uh, um, our music force, no, para umunlad ang turismo at uh, makilala ang kultura ng Pilipino globally.
Nang matanong hinggil sa plunder complaint laban kay dating Pangulong Duterte sa Department of Justice, ito ang kanyang naging pahayag.
Tayo ay uh, talagang susunod na lamang sa very uh, time-honored principle na innocent until proven guilty. At ako na po, bilang kaibigan niya, ay siguradong sigurado naman na ang lahat ng ginawa ng ating nakaraang Pangulo ay the best interest of the people.
Naghain rin ng kandidatura sa pagkasenador ang indigenous people na si Junbert Guigayuma. Nais nito na magkaroon ng representasyon ng mga katutubo sa Senado at pagkakaroon ng tribal court system na kahalintulad ng isang Sharia court.
Dito sa Pilipinas, meron po tayong Sharia court. Pero ang tribal court sa Pilipinas, wala po tayong uh, circuit courts na kung tawagin. Mas marami pong I P sa buong Pilipinas. Nasaan po ba ang tribal court system ng uh, mga I P?
Naghain rin ng KONA ang P three P W D Party List sa pangunguna ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Nais ni Guanzon na magkaroon ng five percent share ang mga persons with disability o P W D sa pondo ng mga ahensya ng pamahalaan at mga local government unit, kabilang ang mga government-owned and controlled corporations, kahalintulad sa Gender and Development Program.
Nang matanong tungkol sa pagharang sa pag-upo ng P three P W D ngayong nineteenth Congress, ito ang kanyang naging pahayag.
I was not able to sit because of the personal venganza of Cardema. I'm the one who paid the highest price for supporting Leni Robredo. And you all know that. Ngayon gusto na nila akong ipakulong.
Sa tala ng COMELEC, aabot na sa walo ang bilang ng mga naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador kahapon, kung saan aabot na ang kabuuang bilang nito sa pitumpu't walo. Aabot naman sa walumpu't pito ang kabuuang bilang ng party list group na naghain ng kanilang kona magmula noong October one, kung saan sa bilang na ito, labing tatlo ang naghain ng kanilang kona kahapon. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga maghahain ng C O C at kona sa mga tanggapan ng COMELEC sa buong bansa simula ngayong araw hanggang bukas, October eight, sinabi rin ng komisyon na tatanggapin nila ang C O C at kona ng mga senatorial aspirant at mga party list group kahit lagpas na ng alas singko ng hapon basta't sila ay nasa loob ng venue ng C O C filing. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.